Meron ako nakitang puno dito at naalala ko noong ako'y nasa high school, lagi akong pinapakuha ng lola ko ng ganito. Mismo ganitong bunga. At tinanong ko yun sa kanya kung bakit. Sabi daw niya, gamot daw ito sa mga bukol at mga cancer. Ang ginagawa niya dito, yung mga hinog na na ganito, yung ginagawa niya, pinapakuluan niya ito, tapos yung katas niya iniinom. Alam niyo ba guys, napakabaho ng amoy nito. Parang amoy siyang poops. Ang baho talaga. Kasi nung time na yon, meron yung lola ko na yung bukol sa paa. Yung tinatawag na ano, hindi, hindi naman, o cyst, o tama, cyst ata yun. Yun, meron siyang ganon. So, ginagawa niya, iniinom niya to. Lalagain niya muna, tapos yung sabaw nito, iniinom niya. Pero, wala naman nangyari kasi hindi naman nawala yung bukol. Pinaoperahan pa rin namin. Pinaoperahan pa rin siya nung time na yun.